There you have it, ladies and gentlemen. The competition is over and it's up to the judges. But the big question is, who will win the crown and carry the legacy? Stay tuned to find out.
But Shane, moments from now, we will be ushering in the new Mutya ng Ibalong and her court. And while our judges are still making up their minds, let us all have an entertainment first. Papalamig muna tayo ng konti kasi, di ba?
Ako excited ako dito kasi kailangan ko naman na ma-re-energize, di ba?
Excited ka dito? Parang may tumitili na nga eh. Alam na nila eh.
Parang alam nyo na ba kung ano yung next segment?
<laughs>
Yun ang pinunta nila aside from you tonight and the candidates, Jake.
Alright, wag na natin patagalin pa. Legazpi City, let us welcome our guest performer, Kapamilya actor Seth Fedelin!
Nakita mo na ba sarili mo sa salamin? Ikaw yung tipo na gusto ko mapasakin. At kung makuha ka'y wala na akong mahihiling. Habang buhay kitang aalagaan at mamahalin. At huwag na huwag mong maliitin ang sarili mo. Di mo ba alam marami kaming nababaliw sa'yo? Hindi mo kailangan ng kolorete sa iyong mukha. Wala na rin namang epekto yan kasi ikaw na nga ang pinakamaganda. Paboritong pagmasdan ng aking mga mata. Sa tuwing tinitignan kita, ako'y natutulala. Mga problema ko ay panandaliang nawawala. Ikaw na nga ang pinakamaganda. Paborito ko pagkat iba ka sa kanila. Tuwing pinagmamasdan kita ay nakikita ko na panghabang buhay kong kasama sa lungkot at ligaya. Sandali, may sasabihin lang ako. Alam mo bang sa'yo lang ako nagkaganito? Natutong magpakatino kahit di mo tinuruan. Dami nakapaligid, ngunit ikaw ang natipuhan. Tandaan na mahalin mo muna ang sarili mo. Pag nagawa mo na, ibigin mo na rin ako. Hindi naman sa minamadali kita, handa naman ako na maghintay sa'yo kasi mahal kita. At alam mo ba, ikaw lang talaga ang nais kong makasama Kasi sa iyong mata ay nakita panghabang buhay na ligaya. Makita kang mapunta sa iba, naku po, hindi ko na makakaya. Kaya pagbigyan mo na sana, ikaw ay aking makasama. Kahit sandali lang, gusto ko lang iparamdam sa'yo na ang pinakamaganda. Paboritong pagmasdan ng aking mga mata. Sa tuwing tinitignan kita, ako'y natutulala. Mga problema ko ay panandaliang nawawala. Ikaw na nga ang pinakamaganda at paborito ko pagkat iba ka sa kanila. Masdan kita ay nakikita ko na panghabang buhay kong kasama sa lungkot at ligaya.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Wow. Sino mananalo? Sino? Dito, number 9, saka number 10. 16. Sino ba? 10? <laughs> Gusto kong sabihin na parang lahat naman po sila panalo. Lahat sila eh mutya ng Ibalong. So, gusto niyo pa na isa? Mamaya sa last song ko, pwede may kasama ako dito. Sa last song ko. Okay? So, <laughs> ang kulit nung torotot ah. As in, <laughs> etong next song ko, eh, ang pangalan nito, ang title nito is Di Ka Nag-Behave. Paalala to sa mga nagagandahang binibini ngayong gabi na mag-behave kasi merong lalaking nag-aantay na hindi mo ikakasama. Sino dito yung mga hindi behave? Oo, oh, sino? Oo.
So, guys, pakinggan nyo to. Bagong single ko to, guys. Kasama to sa album ko. So, sana magustuhan nyo. Nawawala ka sa sarili. Akala mo ba panaginip? Grabe, lumilipad ang feeling. Kasi di ka nag-behave, baby, di ka nag-behave. Good girl, pero meron ng tama. Sasama gusto pa umaga. Hanggang sa walang kakilala. Kasi di ka nag-behave, baby, di ka nag-behave. Kapuya, tagsang ka ba? Saan mo ba gusto na pumunta? Halika, painitin natin ang gabi at dahan-dahan na himayin ang mga kwento, unti-unti nang bumuelo, bago pa magduelo, bago pa. Sige, ako ang taya, higpit na mga yakap, parang nasa alapaap. Ako magsisilbing kumot sa lungkot na di mo na matanggal. Yon nadadaan, traffic lang tandaan, maghintay ka na lang. Huwag kang malilibang kasi nandito lang ako. Ingat ka baka kasi nawawala ka sa sarili. Akala mo ba panaginip? Grabe, lumilipad ang feeling. Kasi di ka nag-behave, baby, di ka nag-behave. Good girl pero meron ng tama. Sasama gusto pa umaga. Dun daw sa walang kakilala. Kasi di ka nag-behave, baby, di ka nag-behave. Baby, di ka nag-behave. Galit na galit ka, binabanggit mga letra. Sa bawat angkas, semplang ako na mag-set na lamig kung saan ka sanay. Pag nauhaw na ako patay, magbabago sa init, di ka himlay. Tara sabay bago maghiwalay. Napasarap ng higa, bago pa maghimala. Sa akin ka titingala, kasi wala ka namang mapapala. Kakango, sige, masdan mo lang ako, dito lang pag kinakailangan mo. Di na hahayaan pa lumuha kung tungkol sa kanya.
Traffic lang tandaan, maghintay ka na lang. Huwag kang maliligaw kasi nandito lang ako. Ingat ka baka kasi nawawala ka sa sarili. Akala mo ba panaginip? Grabe lumilipad ang feeling. Kasi di ka nag-behave, baby di ka nag-behave. Good girl pero meron ng tama. Sasama gusto pa umaga. Dun daw sa walang kakilala. Kasi di ka nag-behave, baby di ka nag-behave, baby di ka nag-behave. Baby di ka nag-behave. So, gusto ko lang i-share, nagawa namin yung kantang yun. Kasi, sino na nakaranas dito na naghihintay sa tao na mahalin ka pabalik? Sino yun? Ha? So, nagkakaintindihan tayo ng nararamdaman. Ang pinagkaiba lang natin, minahal na ba kayo? <laughs> So, guys, magsiserenade ako ngayong gabi. Yung last song ko is love song. Ang title ng song na to is Hindi Kita Iiwan. So, kakantahan natin ang mga nagagandahang binibini ngayon. Pero syempre, iaalay ko pa rin tong kantang to sa <laughs> isang magandang babae sa buhay ko din. So basically, Francine, this is for you. So, let's go.
Umiiyak ka na naman, mahal. Lagi na Lang ika'y nasasaktan. Sabi niya, di ka iiwanan. Ikaw ay nabigo, kayo'y nagkalayo. Ako'y nahihirapan pag ika'y nasasaktan. Kung pwede lang naman, sa akin ka na lang. Hindi kita iiwan, hindi pababayaan. Sa akin ay hindi ka iiyak na kahit minsan. Hindi kita iiwan, hindi pababayaan. Hindi, hindi ka sasaktan, o akin ka na lang. Hindi kita iiwan. Lahat ay gagawin pag ika'y napasa akin. Lahat ng utos mo ay aking susundin. Hindi ko hahayaan ikaw ay masaktan. Mahal, sana naman sa akin ka na lang. Hindi kita iiwan, hindi pababayaan. Sa akin ay hindi ka iiyak na kahit minsan. Hindi kita iiwan, hindi pababayaan. Hindi, hindi ka sasaktan, o akin ka na lang. Hindi kita iiwan. Hindi kita iiwan, hindi pababayaan. Hindi, hindi ka sasaktan, o akin ka na lang. Hindi kita iiwan, hindi pababayaan. Sa akin ay hindi ka iiyak na kahit minsan. Hindi ko siya iiwan, hindi pababayaan. Hindi, hindi ka sasaktan, o akin na siya. Hindi kita Oh, hindi kita iiwan. Oh, hindi kita iiwan.
Congrats.
Hindi kita iiwan, hindi pababayaan. Sa akin ay hindi.
Maraming maraming salamat po at sa susunod, gusto ko haranahin si Francine sa harapan nyo. So, maraming maraming salamat at dala ko pa rin yung sili. So, iuwi ko to. Maraming maraming salamat po sa pagtanggap. And congrats po, congrats, congrats. Lahat po kayo is winner. At syempre kay Mayor, Mayor Geraldine. Hello po, Mayor. Maraming salamat po sa pag-imbita sa akin dito. Congrats.
All right, thank you so much, Seth Fedelin, for gracing our event tonight. And 5 years ago, Legazpi witnessed the dreams of two beautiful women who have never faltered.